Makikita nga sa parking area ng isang maliit na mall sa Calapan ng isang kulay pulang sasakyan. Bumukas ang pinto noon at makikita nga ang pagbaba ng isang binatang nakasuot ng white shorts, plain maroon shirt at nakasuot ng sapatos na kulay black. May maliit na bag din itong nakasukbit sa may dibdib. Pagbaba nga ng binata ay agad itong pumunta sa kabilang pinto ng sasakyan sa may driver's seat. Mabilis na binukad ni Ricky ang hawak niyang black na payong. Ito ay nang lumabas na nga mula sa sasakyan si Andrea Cervantes. Makikita nga nakasuot ang dalaga ng sleeveless na white at black pants na cotton. Nakasuot din ito ng sapatos na may takong na hindi naman kataasan. Baka mainitan ka, ma'am. Wika nga kagad ni Ricky at isang masungit na tingin naman ang sagot sa kanya ni Andrea na mabilis na inilagay sa kanyang shoulder bag ang kanyang phone at susi ng kotse. Chinek din niya kung nasa bag na ang kanyang wallet at nang masiguro ito ay lumabas na siya na pasimple pang kinurot sa tagiliran si Ricky. Para kang sira, nag-agahan ka ba, Ricky? Wika ni Andrea matapos isara ang pinto ng kanyang sasakyan. May kainitan na nga ng oras na iyon sa parking area at maglalakad pa sila papunta sa entrance ng mall ng ilang minuto. Ingat po kayo ma'am, baka makatapa kayo ng kung ano. Natatawa namang wika ni Ricky habang matikas na pinapayungan si Andrea na parang gustong paluin ng binata. Tumigil ka nga, Ricky, ani Andrea at agad nga niyang nilapitan si Mendez at isinuot ang kaliwa niyang kamay sa kanang bisig nito. You're not my bodyguard. Eh ano ako ma'am? Tanong naman ni Ricky nang ngiting-ngiti sa paghawak sa kanya na magandang dalagang kaniyang kasama. Humalimuyak nga rin sa kaniyang ilong ang mabangong amoy nito na talaga namang nakakahalina raw. Ikaw? Um... You're my one and only love. Sabi ni Andrea na sinaktuhan naman ng malakas na busina ng isang sasakyang nagpark sa lugar. Hindi tuloy ito narinig ni Ricky. Ano iyon? Hindi ko narinig. Tanong nga ni Ricky na napatingin pa sa kanilang likuran ni Andrea para makita kung saan nagmula ang malakas na businang iyon. Wala, wika ni Andrea na parang pinamulahan sa kanyang nasabi. You're so corny, Andrea. May sinabi ka? Ano nga yun? Sabing wala, payungan mo na lang ako. Wika ni Andrea na pasimple pang kinurot si Ricky. Ang suplada mo naman ngayon, may dalaw ka ba? Dagdag pa nga ni Ricky at sinamaan naman kaagad siya ng tingin ni Andrea. Napalunok si Ricky at parang natakot.
Sabi ko nga okay tayo, sabi ni Ricky na nag-smile kaagad sa dalawang guard sa may entrance. Tila mga binata pa ang mga ito kung pagmamasdan. Napatitig pa nga ang mga ito sa kanyang kasamang si Andrea. Isinara na nga niya ang kanyang payong at pasimpleng inakbayan ang dalaga. Medyo napapitlag naman si Andrea nang maramdaman ang kamay ni Ricky sa kaniyang balikat. Yes? May problem ba? Tanong nga ni Andrea nang pumasok na sila sa loob ng mall. Ito ay matapos i-check ng mga guards ang kanilang bag na dala. Wala naman. Gusto ko lang ipakita sa mga guard na iyon na itong kasama ko ay ang aking my one and only. Wika pa nga ni Ricky at si Andrea ay napangiti ng hindi inaasahan. Napapalo siya kay Ricky at pinamulahan. Sira, ang korni mo. Bulalas ni Andrea na tawang-tawa kay Ricky na bigla ring tumawa. Kinilig ka no? Narinig kong sabi mo kanina sa akin. Sira, sinong kikiligin doon? You're so corny, Ricky. Grabe ka naman sa akin. Ikaw yata ang una nagsabi nung kanina. Ibig sabihin, ikaw ang corny. Shut up. Ani Andrea at nang makita niya ang paglakad ni Ricky ng mabilis, ay agad niyang hinabol ito. Hoy, huwag mo akong iwan, sabi ni Andrea at biglang huminto si Ricky para maabutan siya ng dalaga. Hindi kita iiwanan, Andrea. Wika nga ni Ricky na ginamitan din ng tila romantikong boses. Si Andrea naman ay parang kinilabutan sa sinabi ni Ricky, lalo na ang pag-smile nito sa kanya. Yan ba'y natutunan mo kay Larry Dizon? Natatawang wika ni Andrea kay Ricky na medyo namula dahil nakaramdam siya ng hiya sa kaniyang ginawa. Saan ba tayo una magtitingin ng pangregalo? Tanong na nga lang ni Ricky para ibahin ang usapan nila ni Andrea. Bakit ko nga ba nasabi iyon? Hanip, nahiya ako sa sarili ko. Ang main purpose nga ng pagpunta nilang dalawa rito sa mall ay para maghanap ng pangregalo sa kanilang mga bibigyan sa darating na Pasko. Makikita nga pumasok muna ang dalawa sa isang bilihan ng branded na damit. Nag-ikot-ikot sila roon at maya-maya pa ay may kinuhang pants si Andrea. Okay na kaya ito kay Papa? Tanong ni Andrea kay Ricky na hinihipo naman ng ilang damit na nasa tapat nito. Pantalon ba ang gusto mong iregalo sa papa mo? Sagot naman ni Ricky at si Andrea ay ibinalik sa lagayan ang kanyang hawak na pants. Wala pa nga akong maisip. Si Andre naman sabi, pera na lang daw ang sa kanya. Ani Andrea na nilibot muli ang tingin sa paligid. Regaluhan mo ang papa mo ng bagay na related sa basketball. Suhestyon ni Ricky. Baka ayaw ni Papa. Sabi naman ni Andrea na hindi pa rin sigurado.
Sure ako magugustuhan niya iyon. Ilang beses na bang nanonood ng basketball sa O M P L ang papa mo? Isa pa, sabi mo nga, nakakausap mo na siya tungkol doon, pati ang pagko-coach mo, sa kanya ka rin kumukuha ng tips. So ano pa ba ang doubt mo? Gusto ng papa mo ang basketball. Nakita ko yun sa kanya kapag nakikita ko siyang nanonood ng mga laban mo. Sabi ni Ricky sa dalaga na medyo lumalim ang iniisip. Isa pa, regalo mo iyon sa kanya, matutuwa iyon. Sabi pa nga ng binata at napangiti si Andrea nang marinig iyon. Bakit nga ba raw siya magkakaroon ng pangamba? Siya ang nakakasama ng kanyang papa madalas, kaya dapat daw ay ramdam niya na gusto talaga nito ang basketball. Pero ikaw pa rin naman, Andrea, magde-decide niyan kasi papa mo iyan. Suggestion lang ang mga sinabi ko. Wika ni Ricky na nakita ang pagseryoso ni Andrea. Si- sige, pero maghahanap muna tayo ng gift sa iba. Sa papa at mama mo, anong okay na gift? Ha? Hindi ko alam. Kahit ano siguro ay okay sa kanila. Sagot naman ni Ricky. Ano ba ang ireregalo mo sa kanila? Tanong ni Andrea. Hindi ko pa rin alam. Natatawang sagot ni Ricky at si Andrea naman ay pinalo siya sa braso. Ang lakas mong mag-suggest tapos ganyan ang mga sagot mo sa akin. Sa second floor nga tayo, try nating mag-check ng mga gamit sa bahay. Baka doon may makita tayo. Sabi nga ni Andrea na hinawakan na sa kamay si Ricky at hinila palabas ng pinasok nilang bilihan ng damit. Samantala, sa isa namang mamahaling kainan sa labas ng mall, makikita naman nga ang ama ni Andrea na nakaupo sa harapan ng isang lamesa na tila may hinihintay. Napasulyap pa nga sa labas ng transparent na salamin ng matanda at pinagmasdan ng mga dumaraang sasakyan sa kalsada. Tumunog nga ang pinto ng resto nang bumukas ito at doon na nga pumasok ang isang lalaking naka-green ng polo shirt at nakatuck in pa ang laylayan nito sa suot nitong maong pants. Maputi na ang buhok nito at makikita nga ang pagngiti ng matanaw nito si Isaiah. Kasabay nga rin ng lalaking iyon ang tatlong bodyguards na sinabihang sa malayo na lang pumesto. Ang isa nga ay lumabas para tumayo sa may pinto. Napatayo naman kaagad si Isaiah nang dumating na ang kanyang hinihintay. Kinamayan niya ito at nginitian. Magandang umaga, Gob, sabi ni Isaiah sa pinuno ng probinsya na si Gobernador Jerry Dolor. Isang magandang ngiti kaagad ang ibinigay ni Gob kay Isaiah na medyo napatawa. Hindi ako nagpunta rito para sa isang formal na pag-uusap tungkol sa politika o sa mga plano sa bayan. Nagpunta ako rito bilang kaibigan. Wika ni Jerry na napatingin sa waiter na nakatayo sa hindi kalayuan. Tinawag niya nga rin ito.
Isa pa, Isaiah? Kailan mo pa ako tinawag na Gob? Natatawang wika pa nga ng gobernador kay Isaiah na parang natatawa pa rin. Ngayon lang ulit tayo magkakausap ng ganito after mong bumalik mula sa Amerika. Masaya rin ako na okay na ang inaanak ko at nakita ko na nga na siya pala ang coach ng Mansalay. Sabi kaagad ni Gob na nakangiting hinawakan ng menu na ibinigay ng waiter na may hawak na maliit na paper pad. Bago tayo mapunta sa kwentuhan, ano ba ang gusto mong kainin? Veggies na lang ba ang sa iyo? Pabirong wika pa nga ni Gob. Palagay mo sa akin, sobrang matanda na. Malakas pa ako, Jerry. Kaya ko pang maglaro. Sabi nga ni Isaiah at napatawa naman ang matandang nasa harapan niya. Ayos nga akong ganoon. Magpapa-event na rin ba ako ng O M P L? Senior Citizen Edition? Wika pa nga ni Gob at napatawa naman si Isaiah sa biro niyang iyon. Tarantado ka, Jerry. Matanda ka na pero hindi ka pa rin nagbabago. Wala pa akong sixty. Maloko ka pa rin talaga. Sabi nga ni Isaiah at napapatawa na nga lang na hindi ang waiter na naghihintay sa o-order nilang dalawa. Ito nga ang order namin, sabi nga ni Gob na may mga itinuro sa menu na hindi naman alam ni Isaiah. Anong ino-order mo? Patingin din ako. Sabi nga ni Isaiah at sumenyas naman kaagad si Gob. Relax lang Isaiah, ako nang bahala. Kung ano naman ang order ko ay tiyak na kakainin mo, hindi ba? Sabi nga ni Gob na agad na pinaalis ang waiter para hindi na raw mahabol ni Isaiah. Matanda ka na pero parang wala kang pinagkatandaan. Nasabi na nga lang ni Isaiah kay Gob na inilagay nga sa gilid niya ang kanyang phone at salamin sa mata. Pero masaya akong makitang nanonood ka na uli ng basketball. Ibig sabihin ba nito babalik ka na uli sa basketball? Tatanggapin mo na ba ang alok ko na mag-manage at mag-coach ng magiging team natin sa Maharlika League? Seryosong tanong nga ni Gob Jerry kay Isaiah. Ang pangarap nating makilala ang probinsya sa larangan ng basketball. Hindi pa rin iyon nangyayari magmula noon. Magmula nang iwanan mo ang team ng Mindoro noon. Papahinang wika pa nga ni Jerry na ikinatingin naman ni Isaiah sa labas. Iyong pangarap mong maging pinakamagaling na manlalaro sa buong bansa. Hindi na rin nangyari. Akala ko isa o dalawang taon lang ay babalik ka na uli pero tumanda na sa team ang mga kasamahan natin pero hindi ka na nga talaga bumalik. Medyo malungkot na wika ng gobernador na tila bumabalik sa alaala niya ang mga panahong naglalaro sila ng basketball ni Isaiah noong teenagers pa sila. Sa akin mo ipasa ang bola. Tayo ang mananalo rito, Jerry. Okay lang natalo tayo. May next game pa. Nakakabawi pa tayo. Yes! Panalo tayo. Sabi sa inyo, akong bahala sa inyo kapag kailangan ninyo ng clutch plays. Kasama ninyo ako. Ang ilang mga salita ng masiglang si Isaiah Cervantes ay bumalik sa alaala ng gobernador.
May mga bagay talaga, Jerry, na hindi na maibalik. Wala na tayong magagawa kundi ang iasa sa bagong henerasyon ang mga pangarap natin. Wika naman ni Isaiah na marahang napangiti at napatingin sa kaniyang matalik na kaibigan. Huwag ka na maging emosyonal, matanda ka na. Dapat ay palaging masasayang bagay ang iniisip mo. Wika pa nga ni Isaiah at napatingin naman si Gob sa kaniya. Emosyonal? Magtigil ka, Isaiah. Masasayang bagay ang palagi kong iniisip kahit maraming gawain sa Kapitolyo. Hinihintay ko na nga lang na matapos ang termino ko at magpapahinga na ako sa politika. Sagot naman ni Jerry. Isa ka sa komite sa O M P L at alam kong may mga napipili ka na para sa Team Ormin, hindi ba? Napangiti si Gob at napatingin sa labas. May mga napipili na ako mga players para sa team ng Ormin. Kailangan makabuo na ako ng team dahil isasabak ko rin sila sa Regional League bago sa Maharlika League. Gusto ko makapag-practice na sila ng sama-sama para makabuo ng chemistry sa team. Nagsabi na rin ako kay Vice Gov na baka makakapagpalabas sila ng ordinansa na magbibigay ng magandang sahod para sa mga players. Alam mo kasi, maganda rin na may sahod ang mga players para lalo silang sipaging maglaro. Maganda nga naiisip mo, Jerry. Isa pa, unti-unti na rin pumapasok ang mga investors sa probinsya natin. Kitang-kita nga rito sa Calapan pa lamang. Sinisimulan na nga rin linisin ang tatayuan ng S M sa harapan ng Coliseum. Lumalaki na ang pumapasok na income sa probinsya. Wika pa nga ni Isaiah. Pero sino ba ang mga napipisil mo ng magiging players ng Ormin? Kayo na lang ba ang pipili? Ang original na plano namin ay kami na lang ang pipili base sa performance ng mga players sa O M P L. Pero alam mo, ang liga ngayong taon ay kakaiba. Opening pa lang ng O M P L ay ginulat na kaagad tayo ng pagkatalo ng defending champion. Isa pa ay saya, ang larong iyon. Parang may naalala ako nang hindi inaasahan. Sabi nga ni Gob at si Isaiah naman ay napangiti na lang ng marahan. Magmula nang mapanood ni Isaiah ang laro ng Mansalay, ay naaalala na niya ang mga masayang araw niya noon nang naglalaro siya ng basketball kasama ang kanyang team. Ang team ng Mansalay. Ang team na kung saan naglalaro ang anak ni Charles. Sila ngayon na nangunguna sa standings ng O M P L at ang atensyon ng marami ay unti-unting natutuon sa kanila. Dagdag pa nga ng gobernador. Tinalo rin nila ang isa sa mga napipisil kung mapasali sa team ng Ormin na si Maki Romero. Alam mo ang hindi ka panipaniwala, Isaiah? Nagkakaroon kami ng debate sa komite kung ang isa bang maliit na player na gaya ni Mendez ay pwedeng isabak sa big stage ng basketball. Napangiti ng marahan si Isaiah nang marinig ang pangalan ng kasintahan ng kanyang anak.
Boyfriend iyan ng inaanak mo. Pagsisiwalat ni Isaiah na marahang ikinabigla ni Gob. Ta- talaga? Kasintahan siya ni Andrea? Bulalas ng gobernador. Tumango naman si Isaiah at kasabay rin ito ay ang pagdating ng kanilang order na pagkain. Inilapag na nga ng waiter ang chopsuey, kare-kareng gulay at apat na kanin. Kasama rin ito ang isang pitsel ng fruit juice. Napangiti naman kagad si Isaiah nang makita ang mga kakainin nila. Bawal na sa akin ang karne kaya gulay na muna tayo. Natatawang wika ni Gob at sinabihan nga rin niya ang waiter na pa-orderin ang kanyang mga kasamang security. Sige po Gob, masayang wika naman na nag-serve sa kanila. Ang yabang mo, ikaw pala nakakaramdam na ng pagtanda. Kung sa bagay kahit ako, gusto ko pang humaba ang buhay ko. Wika nga ni Isaiah na kumuha na ng plato at naglagay ng kanin dito. Kumain na nga muna sila bago ipagpatuloy ang kanilang pinag-uusapan. Ilang minuto ang lumipas, matapos uminom ni Gob ng fruit juice ay napatingin na muli siya kay Isaiah, nakakatapos lang din kumain. Ikaw ba Isaiah, kung ikaw ang tatanungin, isasali mo ba sa line-up ng Ormin si Mendez? Tanong ni Gob. Sa reality ng basketball, mahirap basta paglaruin si Mendez kung nasa bigger league na. Iba na ang galawan doon at wala nang sinasanto ang mga player sa ligang iyon kapag nakakakita ng advantage sa kalaban. Tumango naman si Gob at tama rin ang kanyang naiisip. Kaya malaki ang chance na hindi pa rin nila piliin si Mendez kahit pa maging maganda ang performance nito sa O M P L. Pero kung ako magiging coach ng batang iyon, masisiguro kong gugulatin niya ang buong bansa. Seryosong bulalas ni Isaiah na ikinangiti agad ni Gob. Ibig sabihin, wika ni Gob na lalong napangiti nang makita ang masayang datingan ni Isaiah na matagal na niyang hindi nakikita rito. Tatanggapin ko ang alok mo na mag-coach ako sa team ng Ormin. Iyon ay kung mapapasama ang batang iyon. Wika pa nga ni Isaiah. Naalala nga rin niya ang kwento sa kanya ng anak niya si Andrea nitong nakaraan. Papa, gusto rin makapaglaro ni Ricky sa Maharlika League. Kaya ba niya? Iba ang level ng laro roon. Gusto raw niyang matupad ang pangarap niya noong bata pa siya. Pangarap? Ang maging pinakamagaling na basketball player sa Pilipinas. Sinisiguro ko sa iyo, Jerry, sa oras na magsimula ang Maharlika League, gugulatin ang probinsya natin ng bansa. Wika pa nga ni Isaiah na lalong nagpangiti kay Gob dahil ngayon lang niya nakitang muli ang aurang ito ng kanyang matalik na kaibigan, ang determinadong Isaiah Cervantes. Ang pangarap ni Isaiah noon, hindi si Andre. Lalong hindi rin si Andrea ang nagdala nito. Nakakatawa man daw isipin, pero gusto niyang maging daan para mangyari ang pangarap na iyon ni Ricky Mendez.
Naging kaibigan mo si Andre. Naging kasintahan mo si Andrea. Matagal na kita nakikita sa bahay pero hindi ko akalaing may ganoon ka palang pangarap. Isang pangarap na mga baliw lang ang nakakaisip. Kung papalarin, ang manugang ko pala ang siyang magdadala ng hindi ko natupad na pangarap noon.